Ayan sila, oh. Yan. Yan yung iba, sinasamahan ng nanay nila, no? Yung suot ko na ito, ito ay tinatawag na Remembrance Day. Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no? Ngayon ay October 31, 2023. Nako, Halloween. Treat, trick or treat. Yan. <laughs> Nabubulol ako kasi parang ano eh, magkatunog kasi, ano. Treat or trick. Yan. <laughs> Ano ba ibig sabihin ng trick or treat? Ang trick, eh hindi ka yata magbibigay ng mga candy, no? Parang gugulatin mo sila. Ganun ba yung trick? Tapos yung treat naman, bibigyan mo sila ng mga candy. Yan. Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Kasi medyo nalilito rin ako sa ganyan, ano? Kasi nung bata ako, hindi uso yung ganyan nung time namin doon sa probinsya namin, ano? Sa San Jose Occidental Mindoro, hindi uso yan eh. Hindi ako nakaranas ng ganyan nung bata ako. Ang naranasan ko lang dati, magbasa ng comics. Yung mga horror comics dati. Kasi nung araw ay wala kaming TV nung araw, ano. Bali nagkaroon na lang kami ng TV mga 1990s yata yon. Pero nung mga 1980s, yan, comics. Tapos nakikinood kami ng mga TV, mga telebisyon sa kapitbahay namin. Uso pa yung ano, yung makikinood ka sa ano, sa mga kapitbahay mo, no, yung black and white pa yung palabas. <laughs> Yung John and Marcia, yung Ang Manok ni San Pedro, maugis ang balahibo. Yun. <laughs> Yan, yung mga batang 80s dyan, taas ang kamay. Nakaka-relate sa akin yung mga yan, <laughs> mga pinagsasabi ko, no. Oh, di ba? Mga ganun palabas. Tapos yung araw, yung mga Lunch Date. Yan, yung mga pinapanood namin dati. Sila ano, ano ba yon? Sila Randy Santiago, yan. Ay, nako, ang bilis lang ng panahon, ano. Hindi ko kasi naranasan yun eh, nung kabataan ko, no? Yung trick or treat. Yan. Pero dito, syempre ngayon, dito sa Canada, usong-uso yan mga kainags, ano. Actually, araw ng Tuesday ngayon, yung mga bata galing ng school kanina, yung iba, parang pag pumasok yata ng school, nakaano na sila, no? Naka-costume na yata sila, no? Para pag uwi nila ng bahay, yung mga magkakaibigan, mga magkakaklase, pupunta na sa ano yan, sa mga bahay-bahay. Mamamahay-mahay na yan, magti-trick or treat na sila. Yan kasi, kaya ko alam yan, yung ating dalawang prinsesita, nung kabataan pa nila dito sa Canada, ganun ang ginagawa nila. Excited na excited sila sa pag ano, no, sa pagsuot ng kanilang mga costume pagka ganitong Halloween. Tapos pag uwi nila ng bahay, ang dami nilang candies. Mga ano, nag-enjoy sila sa ganun, ano, mga kabataan. Syempre naman.
<sighs> Pero syempre ngayon wala na. Mga dalaga na. 20, 21 at 23 na yata, ano? Next year. Yung bunso natin 21 na next year. Tapos 23 na yung panganay natin next year. Ganun lang kabilis ang panahon. Kaya yung mga anak nyo habang bata pa, nako, samantalahin nyo, samahan nyo sila sa trick or treat. Enjoy nyo yung oras nyo sa kanila, no? Maniwala kayo sa akin, mga kainags. Magugulat na lang kayo, lalaki na ng mga anak nyo. Tapos sasabihin nyo, hindi ko man lang na-spend yung oras ko para sa mga anak ko. Ganun talaga kasi nga, sabi ko sa inyo, nangyari rin sa akin yan, ano. Sobrang bilis ng panahon, especially dito sa Canada. Naku, napakabilis ng panahon. Yan, kaya ako nagbo-vlog dito sa labas, mga kainags. Kasi gusto ko lang ding pakita sa inyo, no, yung purpose natin dito. Ipakita ko sa inyo, pagka ganitong araw ng Halloween, ano ba yung labas? Labas na madadaanan natin. Kaya, di ba? Yan, ganyan lang, oh. Mga nakita niyo yung labas natin, ano? Yung mga bahay-bahayan, wala pa tayong nakikita mga bata. Ano pa lang kasi ngayon, alas 5 pa lang ng hapon ngayon, mga kainags, ano. Pero usually yata, pero meron na rin ako mga nakikita doon, mga nagti-trick or treat. Mangilan-ngilan lang. Pero mamaya pa yata siguro mga gabi yata, ano. Gabi yata siguro lalabas yung mga ano, mga bata para manghingi ng mga candy. Yan, kasi dati nakalabas na rin ako dito gabi. So mas marami ako nakita mga pumupunta ng bahay-bahay pag madilim na yung ano, yung paligid. Kaya lang kasi mamaya pag nag-vlog tayo dito tapos gabi, ay hindi nyo rin ma-appreciate kasi nga madilim. Madilim, hindi naman natin pwedeng flashlightan yung mga nagti-trick or treat, baka mapagalitan tayo. <laughs> Yan, kaya maganda umaga. Punta tayo dito. Tingin-tingin. Ayan, gusto ko lang ipakita sa inyo. Oh. Yung ating paligid, ano. Wala pa mga kabataan. By the way, mga kainags, ano kung napapansin nyo, yung suot ko na ito, ano to, no? Every year, araw, buwan ng November, nagsusuot kami ng ganito, mga citizen, mga Canadian citizen, yan. Kasi ito ay tinatawag na Remembrance Day. Ibig sabihin ng Remembrance Day para sa pag-alaala sa mga bayani ng Canada. Mga sundalo, mga pulis, mga lahat kasi ano eh, yung mga pinadala sa gera, no? Mga pinadalang sundalong Canadian nung gera sa North, sa Korea, 'di ba? Pinadala doon. Tapos lahat ng mga lumaban sa gera ng Canada. So inaalala natin yan sa pamamagitan ng pagsuot nitong poppy flower. Actually, ano to, no? Plastic to, hindi to tunay na bulaklak. Yan, naalala ko lang kasi dati, mga kainags, ano, nung contract worker ako.
Pag may mga nakikita akong ganito nakasuot, pag October na, late October na, tsaka November, sabi ko sana gusto ko rin magsuot ng ganyan. Nung ganito, oh. Kaya lang, syempre, sabi ko pag nagsuot ako ng ganito, eh hindi pa naman ako permanent residence, hindi pa ako Canadian citizen, temporary foreign contract worker pa lang ako nung time na yon. Eh baka mamaya pag nagsuot ako ng ganito, kung ano sabihin sa akin ng mga makakita sa akin, ng mga nakakilala sa akin, ano? <laughs> Baka sabihin nila eh, naku si Inags oh, ambisyoso. <laughs> Nagsusuot ng ganito eh, hindi naman ano, hindi naman Canadian citizen, hindi naman permanent residence. Kumbaga parang syempre, di ba? Bakit nga ba naman ako magsuot ng ganito? Eh hindi pa naman ako Canadian citizen at hindi ko pa alam yung time na yon kung bakit sila nagsusuot ng ganito. Ang alam ko lang, gusto ko lang magsuot. Wala lang, parang ganon. Pero hindi ako nagsuot kasi nga syempre <laughs> parang niloloko ko yung sarili ko, no. Although hindi ko naman alam kung ang history ng bulaklak na to. Nalaman ko na lang to, syempre nung tumagal-tagal na tayo dito sa Canada, napagtanong-tanong natin bakit every year eh maraming mga nagsusuot ng ganitong poppy flag, poppy flower. At saka syempre pagka kumuha na kayo ng Canadian citizenship mga kainags, ano, mag-exam kasi kayo niyan eh. Isa to sa mga mapapag-aralan nyo. At isa rin to sa mga posible na lumabas sa examination nyo. Yan, kaya pagka naging Canadian citizen na kayo, nakapag-exam kayo, alam nyo na ang ibig sabihin nito. Kaya dito nakalagay yan sa may kaliwang dibdib kasi sa puso, di ba? Yan. Isinasa puso natin at respeto para doon sa ating mga sundalong mga Canadian. Yan. O ngayon, nakakapagsuot na ako, masaya na ako. Siyempre, yung matagal ko ng pangarap na makapagsuot ng ganito, simpleng pangarap lang, napakababaw na pangarap eh. Sobrang saya ko na ngayon kasi nagagawa ko na magsuot, di ba? So tingin-tingin lang kayo sa paligid mga kainags, ano? Habang nagsasalita ako, tingin-tingin lang kayo sa paligid. Yan, para may pakita ko sa inyo yung ating paligid, siyempre. Yan. Ah, ayan lang, ganyan lang. <laughs> Pwede ka mag-jogging dito, <laughs> kasi ang luwag ng Canada mga kainags, ano? Kung gusto mo mag-jogging sa labas, makakapag-jogging ka ng maayos dito. Kasi nga nakikita nyo naman, hindi siksikan, hindi traffic, walang masyadong tao, walang vendor, maluwag, walang taong nakipag-marites, no, di ba? Yan, oh. Di ba? Doon nga pala sa ano, no, sa mga papunta pa lang dito sa Canada, no, mga kainags, ano, o kung yung hindi naman pupunta ng Canada, mga wala pang idea about sa Canada, eto kaya nga pinapakita ko sa inyo yung lugar. At hindi lang ako, pati yung mga kasamahan kong vlogger dito sa Canada, napapansin nyo, pag lumalabas sila at lumalabas kami, Hindi katulad to ng Pilipinas na paglabas mo ng bahay, maraming tao, mga kainags, ano? Maraming tao. Halimbawa, naboboard ka sa loob ng bahay mo, lalabas ka lang, maghahanap ka ng kausap. 'Di ba sa Pilipinas ganun, or kakain ka sa kalye, turo-turo, tatambay ka sa labas, sa harapan ng bahay mo, titingin ka ng mga dumadaan, 'di ba? Mga basta malilibang ka eh, no? Sa Pilipinas, pagka tatambay ka lang sa harapan ng bahay mo or tatambay ka sa may kanto, titingin-tingin ka lang ng mga dumadaan, malilibang ka, di ba? Para bang mauubos ang oras mo eh. Tawid muna tayo ah. Yan. Pero dito, mga kainags, <laughs> pagka lumabas ka rito ng bahay mo, gusto mong malibang, malilibang ka pa rin naman. Kasi nga tahimik, ano, tahimik. Yan, ganyan, malinis. Pero wala kang makakausap dito, mga kainags, ano. Halimbawa, sabi mo, lalabas muna ako ng bahay para makikipag-usap, pampalipas oras. Kung lalabas ka lang dito sa bahay, sa labas ng bahay mo, ganito lang, mga kainags, ganito lang. Walang makikipag-usap sa'yo rito. Napakaswerte mo na pag meron ka nakitang dumaan sa harapan ng bahay mo. Napakaswerte mo na nun. Dumadaan lang yon. Pero yung i-expectin mo na makikipag-usap sa'yo, hindi makikipag-usap sa'yo. Minsan, merong makikipag-usap, napakaswerte mo na, pero siguro pinakamatagal, 5 minuto na, pinakamatagal na yon. Para bang hindi uso rito yung ano eh, hindi pala parang no. Talagang hindi uso rito yung ano, yung sa labas, especially ganitong fall, malamig na. Nako. Asahan mo, mga kainags, wala makikipag-usap sa iyo dito sa labas. <laughs> Lahat ng tao dito, sinasabi nga namin, halos lahat ng tao, sinasabi namin, at malaki ang porsyento, pag galing ng trabaho niyan, uwi na ng bahay yan. Especially pag ganitong fall at mas lalo na sa winter. Pagka gising niyan sa bahay, papasok na naman yan, mga kainags. Ano? Ganun lang buhay rito. Pasok sa trabaho, bahay, yan. <laughs> Bahay, pasok sa trabaho, ganyan. Pag day off, minsan papasok pa sa trabaho or mag-grocery. Ganun ang buhay lang dito, mga kainags, ano. Pero syempre, sa kabilang banda, masarap kasi syempre, yung mga hindi mo nararanasan sa Pilipinas, no, bilang isang low class na pamumuhay or middle class na pamumuhay, eh mararanasan mo rito kung ano yung mga nararanasan ng mga mayayaman, mga kainags. Talaga naman, mas oo, talaga naman. Pero syempre, <clears throat> ang pinag-uusapan natin, kung nasanay ka sa kultura natin sa Pilipinas, mamimiss mo yon. Mamimiss mo yon. At saka yung iba, yung mga bagong dating dito sa Canada, yung iba ha, hindi ko sinasabing lahat, nagkakaroon ng culture shock. Naninibago dito sa Canada. Nalulungkot, naho-homesick. Especially yung mga mayayaman sa Pilipinas, yung talagang mga may kaya. Maraming mga mga activity sa Pilipinas, tapos darating dito sa Canada, mataas ang rate ng ano, ng culture shock, mga kainags, ano. Minsan yung iba parang sinasabi nila wala pa silang isang buwan dito. Parang gusto ko nang bumalik ng Pilipinas, ah. <laughs> Ganun talaga, mga kainags, ano. Ganun talaga. Adjustment lang naman yan. Sa una lang naman yan. Hanggang sa darating yung panahon, makakapag-adjust ka na, ma-adapt mo na rin yung buhay dito sa Canada. Pero masarap dito sa Canada. Maganda rito sa Canada, syempre naman. Totoo yung sinasabi ko, mga kainags, ano. Ay, layo na narating natin, ah. Parang wala pa akong mga nakikita mga batang ano talaga, no. Yun lang, ipinano ko lang kayo rito, yung iginala ko lang sa'yo, kayo, para magkaroon kayo ng mga ideas, mga kainags, ano. Ayan, no. Magkaroon lang kayo ng mga ideas kung ano ang trick or treat Halloween dito sa Canada. Yan, yan. Oh, <laughs> mga kalbong puno. Yan. Yan lang. Yan, oh. Doon nga pala sa mga hindi nakakaalam, ano. Sabi nila, actually hindi ko rin alam eh. <laughs> Sabi nila, pag may mga decoration daw na ganyan sa harapan ng bahay, mga kainags, eh pwede raw kayong pumunta dyan, kakatok at hihingi kayo ng trick, treat pala. Yan ang sabi nila. Yan, kaya patulad yung mga ganyan, treat, hingi kayo ng treat. Yan, oh. Tapos eh, sabi naman nila, pagka naglagay ka raw ng ganito, especially yung kalabasa, no, pumpkins sa harapan ng bahay mo. Tapos eh kumatok yung mga bata, wala kang binigay, walang lumabas, wawasakin daw ng mga bata yan, mga kainags, ano? Yung mga pumpkins mo. Yan. <laughs> Actually, nangyari na rin sa amin yan, ano, noong 2012. Naglagay ako ng pumpkin sa harapan ng bahay namin kasi natutuwa lang ako, eh, gusto ko lang. Abay, pag-uwi namin kinabukasan, panggabi kasi kami, ano. Pagkagising namin, wasak-wasak yung pumpkins na nilagay namin eh. Sabi ng kapitbahay namin, eh winasak ng mga bata yan kasi nung kumakatok sila, wala kayo. <laughs> Walang lumabas sa bahay nyo. <laughs> Ah, bira. <laughs> Ayan, ganda oh. Wow, beautiful. Kita nyo, ay gaganda, no? Yan. <sighs> Saan na ba tayo? Ay. Yan. Tapos oo nga pala, mga kainags, ano, dito sa Canada, no, ang napapansin namin dito, parang mas excited at mas gustong-gusto ng mga Canadian yung Halloween kaysa sa Pasko. Parang mas gustong-gusto nila yan. Talagang parang pinaghahandaan nila yan kaysa sa Pasko. Ay di ba tayo sa atin sa Pilipinas eh, yung Pasko ang pinaka-importante at yung Pasko yung talagang pinaghahandaan natin, di ba? At pinaka-hihintay-hintay natin, di ba? Pero dito yung Halloween ang pinaka-ano nila eh. Pinaka-gustong-gusto, no? Yun yung napapansin ko. Pwede kayong mag-comment, ano? Yan. So ganon, tingnan niyo naman, mga kainags. So pasado alas 5 na. 5:05 yata, ano?
Kita nyo naman, wala pa rin yung mga bata, no? Wala pa rin yung mga bata para manghingi ng mga treat or mag trick or treat. Yan, medyo nabubulol talaga ako. Parang nalilito ako sa pag-pronounce. Magkatunog kasi. <sighs> Ayan, no? <laughs> Pero anyway, ang purpose ko lang naman dito eh maipakita ko sa inyo yung araw ng Halloween. Ano ba ang meron dito pag ganitong oras ng alas 5 ng hapon at araw ng Halloween. Ayan, ganyan lang, wala lang. Tahimik. Wala tayong nakikita mga nakakasabay na naglalakad. Di ba? So naalala ko lang mga kainags, ano? Ay, by the way nga pala, no, mga kainags, bago ko uli makalimutan, baka pwede uli ako humingi ng pabor sa inyo. Yan, baka pwede niyo naman pakisilip yung YouTube channel ni Jedi Cycle. At kung maaari, makikiusap sana ako sa inyo na pakisubscribe po sa kanyang YouTube channel para naman po makaabot siya ng 1,000 subscribers at ma-monetize naman yung channel niya. Kasi si Jedi Cycle po ay isa sa mga tumulong at nagbigay ng suporta sa akin nung ako'y nagsisimula pa lang mag-YouTube. Almost magti 3 years, ay magti 3 years na, no. Kaya ito naman yung time ko para tulungan siya, syempre para magbigay ng suporta sa kanya. Isa yun sa mga pangarap niya mga kainags, ano. At gusto kong ibigay yung pangarap niya na yun sa kanya dahil nararamdaman ko yung kanyang nararamdaman. Kasi yun din yung naramdaman ko dati nung hindi pa ako monetize sa YouTube, nung nagsisimula pa lang ako, nung wala pa akong 1,000 subscribers. Yan. Maraming maraming salamat mga kainags. Thank you very much. Tapos kung napapansin nyo yung mga pintuan, nakabukas na yan mga kainags, ano, naghihintay na yan mga pupunta sa bahay nila. Yan, katulad yung mga ganyan, no? Nakabukas na yung pintuan nila, gaganda, oh. Yan, welcome na yung mga magti-trick or treat. Yan. <laughs> Yan, ngayon pa lang naglalabasan yung mga bata, mga kainags, ano, medyo madilim na, no? Ayan sila, oh. Yan. Yung iba kasama yung mga magulang. <laughs> Namamahay-mahay na yung mga yan. Yan yung iba, sinasamahan ng nanay nila, no? Para mamahay-mahay. Bali, alas 6 na ng gabi ngayon, mga kainags, ano? Medyo madilim na. So ngayon pa lang naglalabasan yung mga bata, mga kainags, ano? Bali, nagsimula kanina mga 5:50. Yan, nakakita na tayo ng mga namamahay-mahay ng mga bata sa ano, mga bahay. Yan, medyo madilim na kasi kung napapansin nyo, no? Yan. So mga kainags, ano, hanggang dito na lang yung vlog ko. Pinakita ko lang naman sa inyo yung araw ng Halloween dito sa Alberta, Canada, Edmonton, ano. Yan, ganyan lang dito. So kita tayo sa sunod na vlog, ano. Yan, hanggang sa muli.